Good day once again mga kapatid, for this video, idudugtong ko po ito sa last ko pong upload na patungkol po doon sa diskarte kung paano po maayos at maganda po yung pagkapisa ng ating pabo. So yun pong i-sprayhan natin ng tubig yung itlog na nagsisimula na pong mag-crack. So may nagtanong po doon, eh, saan po daw nakalagay itong aking humidity reader? Ito po yung aking humidity reader. So yung pinaka-sensor po is saan po daw banda nakalagay dito sa aking incubator. So ito po, samahan niyo po ako. Here we go. Let's go! Sa ngayon po mga kapatid, ito po yung aking repcubator. So yung tanong, is saan po daw nakalagay yung ayan, humidity reader. Tapos ito po yung aking thermostat. Oh. So nakalagay po yan dito sa bandang gitna ng aking repcubator. Kung ito po yung aking repcubator mga kapatid, atras ako ng konti. Ayan, yan po yung kabuuhan. Mula sa baba papunta sa itaas. So dito po yan nakalagay. Yung aking sensor, ayun oh. Kita nyo naman ko yung kulay white. Iusog natin ito ng konti. Ayan, nasa gitna po yan. Yan po yung sensor ng thermostat. Tapos yung humidity reader. Tapos yung sa likod, yung dalawang kahoy na thermometer. Ayan po yung aking aparatos na tinitingnan na dapat ay hindi po siya lalagpas sa one hundred Fahrenheit. Ayan. Kita nyo naman yung one hundred. Dapat hindi po lalagpas dyan. Mga nasa ninety-five point five. Yan po yung required ng incubator. Dapat hindi po siya lumagpas sa ninety, ah, one hundred Fahrenheit. Ayan. So dyan po nakalagay. So dadagdagan ko na lamang po is ilang bisis po mag-spray o magbasa sa itlog ng na nagsisimula na pong mag-crack. So ipagpalagay natin mga kapatid ito. Ito po yung hindi napisa. Ayan. So kung itong batch na ito ay nagsimula na pong mag-crack, i-sprayhan po natin yan or babasain po natin ng tubig sa time na, po, na tayo ay gagaw, gagalaw sa itlog or babaliktad. So three times po tayong magbabaliktad sa twenty-four hours, kaya three times din yung pag-spray hanggang sa tuluyan na po siyang lumabas. So ayan, kaninang umaga, ah, kinuha ko na po sa repcubator yung aking mga sisiw. So lima po yung hindi napisa. Yung isa na inisprayhan ko po, nag-success po yun mga kapatid, totally na nakalabas po talaga yun. So ito naman po yung mga sisiw na yun. Ayan, ayan po sila. Ilang piraso kaya ito?
two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen. Ayan, sixteen piraso sa twenty-one na itlog, sixteen piraso po yung napisa. Lima yung walang uh, similya o hindi po nabuo. Hindi po ako nag-egg candling sa batch na ito mga kapatid. Kasi nga busy. So, hinahayaan ko na lamang po hanggang sa mapisa. So, mix na po ito, hybrid at saka Bourbon Red. Ayan po mga kapatid. So, uli, ayan po yung aking Repcubator. Yung humidity reader nito, ayan, tapos yun po pinakita ko sa inyo. Tapos, inuulit ko po, ganyan lang po kalaki yung lagayan ng tubig na aking ginagamit. Tapos dalawang bulb, ayan, na tig fifty watts. Isang pan. Tapos may nagtanong pa doon is, wala na ba daw ang ilaw at pan sa itaas? Wala na po mga kapatid, ayan oh. Wala na po talaga yung ilaw. Kasi nga, yung prinsipyo po ng init mga kapatid, mula sa baba, aakyat po yan sa itaas. Ayun nga, pinaka-basic na prinsipyo is, pag may, pag may sunog po, yung ina-advise po sa atin ay kailangan nating dumapa. Kasi yung usok at apoy o init ay papunta po yan sa itaas, hindi po yan papunta sa baba. Ayan, lalo na may pond naman tayo na siya po yung magsisirculate ng hangin sa buong incubator. So, yun lamang po mga kapatid, idinagdag ko na, na lang sa inyo nang sa ganon ay makuha nyo po yung buong prinsipyo ng aking Repcubator. Ayun, may iba pa na nag-message po sa akin. Ang naging problema lang is yung kanilang mga incubator mga kapatid is mga mamahaling incubator po. Kumpara po dito sa akin, nakita nyo naman, pagdating po sa humidity reader, ayan, mumurahin. Pagdating rin sa thermostat na aking ginagamit, ayan, pinakamura. So, ayun nga, nahihiya ako. Sinasabihan ko na lang sila na pasensya po, hindi po ako maaaring makapagbigay sa inyo ng advice. Kasi nga, hindi po ako nakagamit ng ganyang klaseng incubator. Kita nyo naman itong sa akin is mumurahing incubator lamang po ito. Ngunit sa awat tulong ng Diyos, ito nakakapagpapisa naman ako. Kaya lang, kung tatanungin ninyo ako sa ganyang klaseng mga incubator, wala po akong maibibigay na idea. Kasi nga, itong pinaka-experience ko po is base lamang po sa aking nasubukan at na-try na klase ng incubator. Nagsimula sa styro, dinala ko dito sa Repcubator. So, ayan pa po. Itong isa, hindi ko pa po pinatakbo kasi nga, uh, malaking capacity po ito. Ito lang muna kasi ilang pirasong pabo pa po sa ngayon yung aking pinapaitlog. So, thank you and happy farming all. Bye-bye.